Hindi pa rin po tinitigilan na itong mga DDS. Dapat din daw itong si PBBM ay ipa-impeach dahil hindi naman din daw siya umattend ng budget hearing. Parang sa Office of the President. Tignan niyo po itong post na ito ng isang nagngangalang Banat By. <laughs> Dapat daw ay tanggalin na ang mga party list. Binabanatan nila ngayon na si Congressman Rodge Gutierrez ng One Rider Party List dahil nga sa kanyang mga tinuran tungkol sa hindi pag-attend na ng si Tambaloslos sa mga hearing. Ang sabi dito, that's why the party list is being destroyed. Congressman Bosita is a waste of this is how bad it is. It's been a long time. So PBBM should also be impeached, sabi niya, dahil daw hindi rin umattend ng hearing. Kasi ang gustong ipunto dito ni Representative Gutierrez ay ganito: when an official is supposed to appear before the House and defend his or to defend his or her budget, and he fails or she fails to do so to an extent, betrayal of public trust yan. So maliwanag naman yung sinabi niya, to an extent. Kasi, una pa lang, ito pong si Tambaloslos, ito pong si Sara Duterte ay meron na talagang pahayag na hindi siya a-attend. Bakit nga ba hindi umattend etong si PBBM kahit willing naman daw siya? Nagkataon po na conflict sa kanyang schedule. Meron siyang biyahe sa ibang bansa, meron siyang inattendan. Basahin nga natin, meron kasi tayong nabasa rin tungkol dyan. At ang sabi dito, magkaibang magkaiba ang sitwasyon nitong mga ito. Willing umattend yung isa, kaya nagpadala ng representante, at yung isa ay talagang ayaw umattend. Ito din daw na sitwasyon ni Sara Duterte, yung absence niya from the hearing, ay nag-spark ng controversy dahil doon sa kanyang mga or very unbecoming daw of a public official dahil nga ayaw niyang sagutin yung mga naunang tanong. Okay, so doon nagmula yun. Doon nag-spark yung controversy, yung hindi niya pagsagot. Kasi nga daw, ang sinasabi ni Sara Duterte, ang sinasabi kasi na daw si Sara Duterte, yun nga, yun naman daw ay ang punto daw doon, budget hearing daw yun para sa 2025 budget. So bakit daw kailangan balikan yung mga nakaraang confidential funds at ilan pang controversy nga na kinasangkutan ng kanyang opisina tungkol sa budget. Oh, ang paliwanag naman ng mga kongresista dyan para makita yung rate. Sila yung nagbibigay ng rating. Dahil ang totoo naman daw, ang ganitong hearing ay talagang nauungkat pa rin yung mga nakaraang budget. I mean, nakaraang taon, kung ano man yung dapat pag-usapan para kahit papaano magkaroon ng malinaw na guide kung aaprubahan nga yung budget sa susunod na taon. May punto naman, di ba? Tignan natin.
Her absence was particularly highlighted due to ongoing concerns about the confidential fund. While some allies attempted to defend her absence by citing parliamentary courtesy traditionally extended to the highest offices, the majority of the lawmakers condemned her non-appearance as an insult to the oversight process. Yun po ang nangyari. Mas lamang kasi ang nasa Malacanang. Kaya mahirap talagang i-apply. Sorry, pero mahirap yung sinasabing courtesy, parliamentary courtesy, traditionally extended daw sa two highest leader of our country, the President and the Vice President. Mas lamang eh. Oh, kaya walang nangyari. Kaya ganito ang kanilang nakita. Kaya, etong absence daw na to, while highly criticized, hindi naman talaga to grounds for impeachment. Kaya yung panawagan na itong mga ito, na itong mga diehard, na kuno ay dapat ding ma-impeach si PBBM dahil nga hindi rin siya umattend ng hearing. Hindi po ground yung hindi pag-attend, according to the record, but rather points to growing tension between Duterte and Congress. So, nagkalamat. Alam mo kasi kukonti na lang yung mga kaibigan mo dyan, pero nang bastos, naging arogante ka. So, maigi pa talaga hindi ka na lang umattend. Provided na meron ka talagang valid reason para hindi umattend. Eh wala eh. Wala ka kasing ginagawa daw eh, Sara Duterte. Tamad ka daw pumasok sa opisina eh. Yun yung totoo. The issue lies in accountability and transparency rather than any direct violation of the Constitution that could lead to impeachment. So walang impeachment na o hindi ito pwedeng gamitin ground for impeachment, yun nga daw na hindi pag-attend ni Sara Duterte. Ang punto doon, ang punto kasi ng mga kongresista dyan, yung hindi mo pag-attend, napaka-obvious na ikaw po ay umiiwas sa mga katanungan dahil nga allergic daw kayo sa accountability at transparency. Pangit yan.